Nangholdap ng botika ang isang babae sa South Cotabato para raw may pambili ng gatas ng kanyang anak. Sa Cebu naman, ginilitan ang isang lalaki ng kanyang kainuman dahil hindi raw nasarapan sa lambanog. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
May malaking sugat sa leeg ang lalaking ito nang isugod sa ospital sa Carmen, Cebu noong Martes. Ginilitan siya ng kanyang kaibigan habang nakikipag-inuman. Kinilala ang biktima na si Francisco Sampan, habang ang suspect naman ay si Carlito Aresco. Ayon sa mga pulis, bisperas ng piyesta sa lugar nang mag-inuman ang dalawa kasama ang isa pa nilang kaibigan. Nang malasing ang dalawa, nasabi raw ni Francisco kay Carlito na hindi masarap ang dinala niyang lambanog. Dito na nagalit si Carlito kaya ginilitan ang biktima gamit ang itak. Napag-alaman ding dati ng may away ang dalawa. Kusa namang sumuko sa mga pulis ang suspect at inamin ang krimen. Pero giit niya, gumanti lang daw siya dahil sinuntok siya ni Francisco sa mukha. Nahaharap siya sa reklamong frustrated homicide. Umiiyak pa ang babaeng ito nang dalhin sa presinto sa Koronadal City, South Cotabato kahapon. Nahuli siyang nang hold up sa isang botika. Base sa investigasyon, armado ng kutsilyo ang babae at tinutukan ang mga staff ng botika. Nilimas niya ang pera ng botika saka tumakas. Agad namang nakatawag ng saklolo ang isang staff kaya agad na aresto ang suspect. Base sa investigasyon, napilitan daw mang hold up ng babae dahil hindi siya binibigyan ng pera ng kanyang kinakasama na pambili para sana ng gatas ng kanilang anak. Hindi na nagsampa ng reklamo ang may-ari ng botika matapos humingi ng tawad ang babaeng suspect at nang malaman ang dahilan ng kanyang pang-hold up. Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.